So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So ngayong araw na to mga ka-birdie, papakita ko sa inyo yung mga kapatid ni Maro o yung mga anak ni Cookie, kung ano nang itsura nila. So tara, samahan nyo. So ito mga ka-birdie, ngayong araw na to, ito. Ayan, itong dito din sa ilalim is mapipisa na din. So makikita din natin yung magiging ano nito, inakay. Pero dito tayo mga ka-birdie. So ito, sigurado magpapa second clutch na to eh. Ayan. Nagbabarakuan na naman. So ayan, papasiter natin yung itlog niyan. At ito mga ka-birdie, ayan na yung itsura nila. So kunin natin isa-isa para makita nyo. Kunin natin tong si, tawag natin dito. Tawagin na lang natin tong si Paji. Ayan, si Paji. Ayan. Wala ngayon, yun ang tatawag natin dito, si Paji. Ayan. Ang ganda oh. Yan oh. Halos pabuo na yung balahibo. Ayan. Nag-droppings pa nga. So yan mga ka-birdie, pabuo na yung balahibo niya. At saka yung buntot. Ayan, tinignan ko lang kung nakabukas yung kulungan. Baka lumabas yung mga breeder natin. So ayan oh. Ang ganda ng kulay. So sigurado sa mga ano, expert dyan, sigurado to grisel. Ayan. Ayan. Oh, so yung sinasabi nila, grinsel daw. <laughs> So grisel mga ka-birdie. Yan, si Pudgy. Ito yung tatawagan natin. Pagka ito mga ka-birdie bumuo na, then mahaba na yung buntot, pwede na itong iwalay. Kaya abang-abang mga ka-birdie sa pagwalay natin dito. Sakto ginawa natin yung pinaka-viewing natin. Para sa kanila talaga yon. Yan. Ginawa na natin yan. Yan. Yung parang galvanized, yung pang rabbit. Ayun yung ginawa natin para dito sa mga bagong tuturuan natin. Kaya kunin natin ngayon yung isa. Papakita ko naman yung isa sa inyo. Iangat natin muna. Dali lang. Dali lang, Cookie. Kunin ko lang yung isa. Kung nakita nyo naman si Paji, ito naman yung isa, yung si... Yan. Sa tingin ko, blue bar na naman to eh. Blue bar. Yan, ano kaya magandang itawag dito? Yan. Tingnan natin. Hindi ko pa naiisip kung anong itatawag ko dito. So, maliksi ito eh. Yan. Blue bar. Kala ko anong umpisa is ano, pencil. Kaso hindi. Blue bar siya. Bagay, magmamolt pa naman yan. Makikita pa natin yung finalized ng kalapati natin. Pero ang gaganda nila. Yan. Sana maganda din yung maging resulta pagka ikanerera natin sila. Kagaya ng kuya nila na nandun nga. Yan o. Si Maro. So, balik na natin sila mga ka-birdie.
Yan, para subuan na sila. Dahil ngayong mga oras ito, nagpapasubo si Cookie. Nagpapasubo siya. Pinakita ko lang sila sa inyo mga ka-birdie para ma-update ko kayo sa mga inakay natin. So parang kailan lang ng mga inakay pa to. Kaya pagka kinakarera ko, kagaya niya, no, di ako maiwasan maging emosyonal pagka lalo na pagka lumalayo na sila. Kagaya ni Maro. Dahil nga, siyempre, parang mga anak na lang natin yan, nakita natin mula nung bata hanggang sa paglaki. Yan. Di gaya nito si ano, si Cookie. Binreed to ng pinsan natin sa Pangasinan. Ang galing to sa kanya. Yan. Ginarera natin to. Pero mas lubos na nakikilala to nung insan natin. Although na-butcher natin dito, pero nag-breed dito yung pinsan natin. Yan. So yung kapares niya ngayon si EPR. Tatay, eh, nanay ni Bito. So baka the future, tignan natin kung baka ibabalik natin, gagawa tayo ng backward spot ulit. B2 lines. Yan, sa tatay niya. So abangan nyo yan mga ka-birdie. Meron tayong mga susunod na pagpaparisin kagaya nitong si Popods line. Tsaka ito sa ilalim, si Harden. So ayan mga ka-birdie, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan yung update natin dito sa loob natin sa mga bago nating inakay. Kung ano na bang kulay yung inilabas nila. So grizzle at saka blue bar sila ngayon. Like, share, subscribe. Ingat.